Boss, dito ka? Pwede mag-vlog? Okay lang? Okay lang. Napakalaki nitong ukayan dito sa may San Fernando. Ayan o. Napakahaba at napakaraming sapatos. Ay, ito malupit to eh. Nike. Ayan o. Napakaraming sapatos, mga boss, oh. So ayun, mga boss, oh. Napakaraming damit. Napakaraming sapatos. Dito meron pa rito, oh. Sa mga nagtatanong dyan, mga boss, dito lang yan sa San Fernando. Boss, saan lugar to, boss? Dolores. Dolores, no? Sa may Dolores, San Fernando, Pampanga, mga boss. Ayan, no? Kung mapapansin nyo, napakaraming sapatos. Siguro papakita ko yung mga ilan na, tsaka dinudumog din yung store na to eh. Ayan, no? Meron din silang Reebok. Ayan, no? Reebok. At meron din silang Converse dito. Converse. Nike. Ayan, no? At meron din silang wallet dito. Wallet. Ito, meron din silang ano, Adidas Boost White Mountain. Ayan o, Adidas. Iba-ibang brand. Multi-brand yun nandito yung mga ukayan. Multi-brand sila, mga boss. Kayo na magsasawa. Kayo na yung maghahanap dito kung ano yung gusto nyo. Tsaka yung mga damit nila dito, mga shorts. Ayan o. Mga shorts. Eto, Nike. Kaso sira na yung swelas niya, mga boss. Tiyaga-tiyaga lang sa paghanap dito. Yeah, punta tayo dito sa kabila. Yan. Meron din silang pambata. Yan, iba-ibang brand din. May Nike, may Puma. Ayan, no. Napakarami, no? So, syempre, nakita lang natin to. Biglang nag-video tayo dito, nag-vlog tayo kasi kumain nga kami dun sa may labas. Kakatapos nga lang natin magpa-check up, magpa-EPE. So, EPE na namin, kasama natin yung mga tropa, yung mga co-workers natin. Ayan, dumaan lang tayo dito, kakatapos lang natin kumain.
Ayun, oh. Meron din silang ano dito, All-Star Converse I-Cut para sa pambabae, oh. At syempre, anong brand to? Napakaganda nito. Napakalupit ng design, no? Ang lupit, ang lupit ng design. At meron din sila dito. Ano to? Parang ano siya eh. Parang yung brand niya A6. Kay style ng A6, oh, pero hindi siya A6 eh. Design lang niya. Adidas, ayun, oh. Napakalupit.
え？え？え？え？え？